Beef.
Dito na lang kami mag-ano.
Chicken sa'yo, chicken.
Alam niyo, nag-ride kami. Ano galing pangalan niya yun? Kalimutan na. Ay, ayaw ko na. Parang mamamatay ako sa taas. Parang makuha yung ginhawa ko. Pero kung tingnan mo ha, yung sinakyan yung rides namin, parang simple lang siya pag nandoon ka na sa itaas na ko. Kalimutan kong pangalan. Kain na lang kami ng chicken para makuha yung kaba ko. Manamit ano? Chicken, bread sandwich. So, ay kanamit.
Hindi nga chicken. Wala man lang silang nilagay na kutsara.
Amagsan, beef sa'yo? Sarap. Ay, totoo, ayaw ko na.
Hmm.
Ayaw, ayaw ko na mag-try ng rides. Baka mamatay ako. Kung tingnan mo ha, simple lang pag nandoon ka na pala sa babaw, ayaw ko. Mm, kung tingnan mo na. Mm.
Hmm. Kain mo na lang yung kaba mo ay.
Ay, grabe. Ayaw ko na talaga. Kung na makita pa tayo dyan, ayaw ko na. Sa picture lang tayo. Hanggang ngayon, kaba ko yan dyan. No?
Wala silang
Dalawa ito, ah. sixteen dollars. Ito masarap, eh. Breast chicken ito, yo. Ay, sabi ko, ayaw ko sa mga rice na hindi ako familiar.
Hmm. Ako, akala ko naman simple lang yun.
Yeah. Even right now, tingnan mo. Mm, simple lang, hindi. Parang train lang siya, eh. Para, yung pala nahabyog ka doon sa ibabaw.
Hmm.
Grabe kaba ko talaga. Akala ko mamamatay ako. Takot nga sa ako sa hangin eh. Awa ako eh.